Nhel twenty-two oh four, your pageant blogger host. Subscribe! Good day, pageant lovers! Isang bagong kaganapan na naman ang nagpa-excite sa pageant world, ang official launching ng Miss Cosmo twenty twenty-five. At syempre, standout agad ang pambato ng Pilipinas na si Chelsea Fernandez. From the very start ng event, ramdam na ramdam ang kanyang confidence, elegance at fighting spirit. Hindi lang siya basta nagpakitang gilas, kundi ipinakita rin niya kung bakit siya ay isa sa pinaka-inaabangan ngayong taon. Pero eto pa ang nakakakilig. Sobrang saya ni Chelsea dahil kitang-kita at ramdam na ramdam niya ang suporta ng mga Pinoy pageant fans sa Vietnam. Ang sigawan, palakpakan at walang humpay na cheer mula sa ating mga kababayan ay nagbigay ng dagdag lakas at motivation kay Chelsea. Talagang ibang level kapag may Pinoy fans kasi parang dala mo na rin ang buong bansa sa entablado. Kaya naman, hindi nakakapagtaka na standout agad si Chelsea sa launching event pa lang ng Miss Cosmo twenty twenty-five. Ngayon, maraming pageant analysts at fans ang nagsasabi na malakas ang laban ng Pilipinas sa Miss Cosmo twenty twenty-five competition dahil sa husay at galing ni Chelsea. Kung ganito pa lang sa simula ay umaarangkada na siya, ano pa kaya sa mga susunod na activities at sa Grand Coronation Night? Mga kapageant, sa tingin nyo ba, handa na si Chelsea na kunin ang kauna-unahang Miss Cosmo crown para sa Pilipinas? Drop your thoughts sa comment section. At huwag ninyong kalimutan mag-like, share at syempre mag-subscribe para sa iba pang mga pageant updates at bagong balita. At syempre patuloy din nating suportahan si Chelsea Manalo sa kanyang journey sa Miss Cosmo twenty twenty-five competition. This is Nhel twenty-two oh four, your pageant blogger host. Maraming salamat sa panunood at maraming salamat sa pag-subscribe.